Ang aking tatalakayin ngayon ay isang napakahalagang kaalaman na dapat malaman ng mga manggagawa, lalong-lalo na ang mga security guard o security personnel. No? Ito ay ang tinatawag na five S of Life. Ayan. So kadalasan ginagamit ito sa workplace o organisasyon. Pero anuman uri, di ba, ng establishmento, di ba? Mapa-opisina, paaralan, di ba, pabrika, no, kasama na diyan ang komunidad, di ba? Even yung public office, yan, na pinagsisilbihan o pinapangasiwaan ng ating mga public servant, di ba? Napakahalaga itong five S. Pero siyempre, ang guard, eh, kailangan hindi dapat ano dito, mawala, sapagkat bilang frontliner ng isang establishmento na binabantayan, di ba? Kailangan nila ito. Dahil ang security ngayon, yung evolution ng security, medyo talagang mataas na. Kasi kung dati, ang security ay purely security lang. Pero ngayon, hindi na eh. Nag-evolve, security and safety. Nag-evolve muli, security, safety and health. Di ba? Ngayon, security, safety, health, and environment. Di ba? Kasama na diyan yung emergency. No, napakalawak na ang saklaw ng trabaho ng isang security guard. Di ba? Minsan nga, ang security guard, <laughs> ginagawa ng tagabuhat, eh, di ba? <laughs> Palakpakan ang ating mga security guard, no? Is all na tinatawag, no? Lahat ng uri ng trabaho. Kasi siyempre, ang security guard kasi, services ang ino-offer, di ba? In order to satisfy our client, yun, hanggat kaya natin, di ba, ibinibigay natin sa kanila. Kaya, napaka-importante itong five S na malaman at gawin ng isang security personnel. Because uh, while in the course of their duty, di ba, sa gitna ng hamon ng, ng arawang operasyon, arawang duty, di ba, kailangan, of course, number one yan yung disiplina, pagiging alerto, di ba? Eh, yung mga nabanggit na dalawa, disiplina at alerto, konektado, di ba, dito sa five S. Kasi ang gwardiya, hindi lang naman moving yan eh. Meron yan work station. Kahit roving ang gwardiya, meron tinatawag na work station. Di ba, na kailangan nilang panatilihing secured, safe, di ba? Tapos healthy at saka yung malinis, di ba? Maayos ang kapaligiran, di ba? Doon, hindi lang doon sa workstation niya, kundi sa lahat na kung saan meron, sorry, kung saan um, uh, nandun ang kanyang jurisdiction o tinatawag na area of operation o responsibility. Ayan, so I would prefer to say na ang five S ay ang mga fundamentals, di ba? Fundamental rules o sa Tagalog mga alituntunin na tama na sa tamang pangangalaga ng lugar, di ba? Tungo sa dekalidad na security services. Ayan. So, napakarami din ang kahalagaan ng five S sa trabaho ng security guard, di ba? Dahil ito ay nakakatulong upang magiging malinis at maayos, di ba? Yung pagtugon sa anumang insidente, emergency, di ba? At pati sa pagsasaayos ng kalinisan ng environment. Kasama na nga dyan yung kalusugan sa bawat tao sa kumpanya. Anyway, as we go on, malalaman nyo kung bakit ko nasabi ito, di ba? Pero ang mahalaga talaga, itong five S, pinapatibay nito ang disiplina at professionalism sa gwardiya na of course nagre-resulta sa epektibo, effective and efficient uh, work output or services, di ba? So, and at the same time, di ba, ini-elevate niya yung pinopromote yung magandang imahe, di ba, ng security guard kasama na ang institusyon. Di ba? Sa kabuuan, ang five S ay nagbibigay ng mas organisado, ligtas, maayos, o malinis na workplace o kapa- kapaligiran, no? Uh, but of course, let, uh, uh, we will define five S para mas malinaw doon sa mga hindi pa nakakaalam. And in addition, ang malinis at maayos na environment o workplace ay magandang reflection. Di ba? Nabanggit ko kanina, di ba? Na yung reflection ng seguridad at kaayusan. No? At nagdudulot ito o nag-iiwan ng positibong impresyon sa mga tao. Di ba? Sa mga bisita, empleyado, and all people, di ba? Na nakapalibot sa iyo habang ikaw ay naka-duty. Maliban sa mga nabanggit, no, di ba? Pinapairal, no, at pinapatatag, ulitin ko, pinapairal at pinapatatag ang disiplina at profesionalismo. Importante ito, no? Keywords itong dalawa, di ba? Tungo sa epektibong uh, pagbabantay at pagmamanman, di ba? Efficient and effective security services. Dahil batid naman natin na kapag matatag, di ba, ang disiplina ng isang gwardiya, Uh, of course, we can conclude na yun, tungo pa rin doon sa mas efficient at effective na pagpapatupad, di ba? Para magkaroon ng premium or uh, quality security services doon sa kliyente na pinagsisilbihan, no? Kasama na lahat ng mga tao. So, ano nga ba ang five S, di ba? For the benefit ng mga hindi pa nakakaalam, no, ito ay hango sa bansang Japan, di ba? Doon nagsimula ito eh. Pero madalas ginagamit kasi ito sa I S O. Yan. Uh, International, ah, sorry, Organization of In- International Standardization. Yan. Tama ba? Yung I S O. <laughs> Medyo nakaligtaan ko na. Okay. So, lima ito, di ba? Number one is yung sort, no? Sa wikang Hapon, siri, no? Sa Tagalog, pagsasala, di ba? Number two, set in order. Sa, sa wikang Hapon, siton, di ba? Pagsasaayos, di ba? Sa Tagalog, o maayos, di ba? Yung number three, shine, no? Sa, sa wikang ng Hapon, shiso, di ba? Shine, paglilinis, alam naman natin, di ba? Number four, standardize. Ito sa wikang Hapon, shikitsu. Ayan, o standardization o pagpapantay-pantay, di ba? At yung panghuli, sustain. No, sa wikang Hapon, shitsuki o disiplina o pananatili, o sustain kasi is yung pagpapanatili. Ayan. Doon sa apat na nauna. Ayan. So, itong sort na tinatawag, alam naman natin yun eh. Di ba? Pag sinasabing sorting, di ba, inaalis natin yung mga bagay-bagay na hindi na kailangan doon sa workstation natin, di ba? Itabi lang yung mga gamit na may silbi upang, siyempre, ma... ano bang tawag doon? Ma... ma-maximize, di ba? Yung mga gamit na kailangan. At siyempre, mas maaliwalas kasi, di ba? Na doon sa workstation mo, na hindi lahat, di ba, yung mga walang kabuluhang gamit nandun. So, yun ang ibig sabihin ng ano, ng sort, sorting. Ano, ma, napakahalaga ito kasi kapag maayos ang pagkakaayos, halimbawa, yung logbook mo, di ba? Flashlight mo, radyo, first aid, di ba? Kailangan maayos yan. Pag magawa mo yun, mas mabilis, di ba? Yung responde kung may insidente o emergency, di ba? Mas mabilis at ito ay uh, nakakatulong upang siyempre hindi magsayang, no, di ba, ng oras. Hindi masayang yung oras kung may hinahanap ng kagamitan. At least, nasan na kaya ito? Ito ang kailangan ko. Alam mo na agad kung saan mo kukunin. Kaya importante yung sort na tinatawag. Di ba? Itong sit in, sit in order naman, di ba? Ilagay lang doon sa tamang lugar, di ba? Kailan magkasunod-sunod lang, di ba? Yung mga gamit, di ba? Hindi yung garbol, di ba? Dapat madaling makita, alam mo na kaagad, eh. Kung kailangan mo, alam mo na kaagad kung saan mo abutin o kukunin, di ba? Para malinaw sa lahat, yung katawan mo pa lang alam niya, no? At siyempre ang ano nito, kagaya din sa nabanggit ko doon sa sa sort, di ba? Ang kahalagaan nito na napakahalaga kasi siyempre yung mga gamit, pag nakasit in order yan, mas madali ang response pagdating sa insidente, anumang insidente. Ito namang shine, eh, siyempre, para maganda yung impression ng mga tao na nakakakita sa atin, kliyente at saka lahat, mga empleyado and so on and so forth, kailangan laging makintab, malinis ang lugar. Kaya dapat ang gwardiya, maglinis kayo. Di ba? Hindi pa pwedeng hindi naglilinis ang gwardiya. Di ba? <laughs> Ang gwardiya sinasabi niya, hindi ko naman trabaho ang maglinis. No, mali yun. Kung workplace mo, dapat mong linisan. Di ba? Hindi pa pwede yun. Di ba? Kasi workstation mo eh. Ay, kagaya niyan, yung upos ng sigarilyo, di ba? Madalas yan, di ba, sa ating mga establishmento na pinapangalagaan dati, di ba? Noong tayo ay nasa ano pa, aktibo pa sa kwan, bilang mga bilang manager, bilang director. 'Yon yung nakikita natin madalas pag nag nagka-conduct ako ng tactical inspection, pupunta ako sa barracks. 'Yon. Ang dumi, di ba? Yung workstation, kaya doon ako nagagalit. Eh, anin mo na snappy ang iyong uniforme. Oo nga eh, pero yung workstation mo ang dumi. Yung barracks mo, puno, puno ng sigarilyo. Nagpapatupad tayo ng no smoking, tapos kayo ang naninag, naninigarilyo. Babagsak tayo sa audit dyan pag magkaroon ng audit. Di ba? So, napakahalaga na malinis. At siyempre, kung magiging habit ng isang security guard yung regular na maglinis, di ba, ini-inspection niya, di ba, yung mga, yung workplace niya, di ba? Eh, napakaganda ang resulta, di ba? So, hindi lang naman yun eh, di ba? Hindi, eh, kung hindi mo naman nasasaklawan yung isang lugar, eh, ang role naman ng gwardiya dyan is kahit paano, di pwede mo naman i-report, di ba? Pero, as far as yung your responsibility is concerned, kailangan marunong ka din maglinis doon sa barracks at guardhouse mo. Okay? So, yung pang-apat, Standardize. Yan. No, kailangan, when we say standardize, di ba? Hal- halos parehas lang doon eh. Di ba? Magkakaroon kwan lang diyan, magkakaroon ka lang ng pamantayan. To standardize kasi yung mga nabanggit, gagawa ka ng rules, di ba? Gagawa ka ng pamantayan na susundin, di ba? Para maisagawa lahat ito. Yun yung standard. At of course, when, uh, when it comes to standard decision, pag gumawa ka ng alituntunin, kailangan malinaw na, na masabi doon sa lahat ng grupo, lahat ng tao sa organization at <coughs> maipaliwanag sa kanila, di ba? Para walang conflict, di ba? Walang rason na hindi alam. Pag nagawa mo yon, eh, siyempre, kahit sino pang mag-audit sa pwesto mo, kahit sino pang mag-inspection, di ba? Hahangaan ka na. Di ba? Kasi, ulitin ko, di ba? Eh, maraming gwardiya na ganun, snappy, no? Pag, pagdating so to, when it comes to personal readiness na tinatawag, from top to bottom, uniform, di ba? At lahat, no? Knowledge, di ba? Uniform, knowledge, okay. Pero pagdating doon sa equipment check at documentation check, palpak, di ba? Hindi standardized kasi yung detachment, kaya wala, hindi na isagawa yung sort, shine. Kaya hindi maganda. Kaya importante talaga itong standard decision. Di ba? Kailangan magawa. Then pag na-standard na, yun na sustain. Di ba? Paano ba magsusustain? Eh, siyempre, disiplina lang yan. Pag ikaw ay commander, dapat magkakaroon ka ng moral ascendancy. Kung ano ipinapatupad mo, dapat ikaw yung manguna. Di ba? Hindi yung utos ka ng utos, hindi mo naman ginagawa. Mali yun. Paano mo madidisiplinan yung tao mo? Pag ikaw naman na guard, eh, siyempre, dapat kung ginawa mo na, manindigan ka na. Make it a habit. Di ba? Habit. Yan. Ano ba yung habit? Gawi. Di ba? Gawin mo yun na kwan para ano, huwag kang huwag ka nang papaltos kasi unang-una wala naman mawawala sa iyo eh. Di ba? Tuluyang pagsasagawa, di ba? 'Yun yung tinatawag na sustain, no? So, ulitin ko, sort, di ba? Sasalain ng maayos, di ba? Set in order, ayusin, isaayos. Shine, maglinis. Di ba yung pang-apat, standardize, gumawa ng standard o rules doon sa tatlo para ma-maintain, di ba? Yun, tapos implement mo kung ano yung nailagay na alituntunin para masustain mo, di ba? Yung tatlo, di ba? So, ganun. Di ba ang security, do not, uh, pag uh, security guard ka kasi huwag mong sabihin Uh, magbantay ka lang, no. Di ba? Kasama na yan safety. Ang role mo kasi dyan, siyempre, kung hindi ka man na-involve sa safety, at least, nare-report mo. Di ba? Documentation and reporting. Same way doon sa health and environment. Eh, actually, hindi ka naman first aider, hindi ka naman doctor, hindi ka naman nurse. Of course, wala kang magagawa doon. But, di ba? Pagdating doon sa documentation ng bawat sitwasyon, bawat galaw, recording, at saka reporting, ay napakahalaga yung role mo. Hindi naman makapag-responde yung doktor kung wala kang magsasabi. Kasi ikaw yung nasa on-site. Di ba? Same with yung mga problem sa environment, lalo pag nandun ka sa mga pabrika. Di ba? Kasi maraming environmental compliance dyan na hindi naman <coughs> hindi naman ikaw ang gumagawa. Pero hindi magagawa ng mga concerned personnel kung wala ka na nagre-report. Di ba? Kaya napakagaling ang isang security guard, di ba? Yung iba, akala nila basta-basta ang security guard. No! Kasi ang security guard is all yan. Lahat tinatrabaho, di ba? Depende din naman kasi sa pwesto. Eh, siyempre, pag ma-assign ka naman sa bakanting lote, eh, wala. Pero pag nandun ka sa mga pabrika, di ba? Pag nandun ka sa mga high-rise building na high-end, napakahalaga yan. Ang dami mong matututunan, di ba? So, yun, ano, take note of that, no? Actually, uh, naging karanasan ko lahat ito, di ba? When I was uh, director of Safeguard, di ba? Safeguard Armor, di ba? Kasi doon sa uh, amin sa Safeguard Group, Cisco Group of Companies, meron kaming tinatawag doon na Consolidated Inspection. Bawat director nag-i-inspection yan kada linggo. <coughs> No? Sa mga iba't iba, counter inspection din yun kasi lahat na yun. Yung apat na agency kasi, ah, sorry, lima kasi that time na nandun ako, lima yung agency. Yan, inspeksyonin mo lahat yan. Di ba? Kadalasan yun yung findings ko. Di ba? Ito, five S. Di ba? Sa common, ano to? Proper housekeeping. Yun yung kadalasan na, na ano ko, isnapi sa uniforme. Pero pag tinitignan mo, may maraming violation yung gwardiya. Hindi nila na isasagawa ito. Ganon din nung naging director ako diyan, itong latest na ano ko sa Matapat. Naging director ako diyan, pag nagkakandak ako ng tactical inspection, kahit announce. Di ba? Kasi sa Matapat, meron kaming ano diyan, personality, ah, sorry, ah, personal readiness, no, personal check, document check, equipment check, at saka yung knowledge. Chine-check yan during tactical inspection. Di ba? Eh, dito, sablay yung gwardiya. Di ba? Yung ano pa lang, yung sit in order, pag i-check mo na yung document, hindi mo na alam kung saan hahanapin. Isa man tapat, meron pa kaming Ano doon? Folder na nakalagay lahat ng mga dokumento, automatic I L T A, lahat-lahat, titignan mo nandun. Pero sablay pa rin yung mga ibang officer, no? So, kaya napakahalaga itong five S. Hindi lang naman sa buhay gwardiya, no? Kahit ikaw ay isang public servant, doon pa lang sa opisina mo, kailangan i-apply mo itong five S. Kaya nga, kaya nga five S of life eh. <laughs> Di ba? Kasi applicable sa lahat. Pero dahil security per personnel ang pinakamagaling sa lahat ng manggagawa, di ba? Ako, tat- tatayuan ko yan, di ba? Pinakamagaling ang isang security guard sa lahat ng uri ng manggagawa kasi lahat alam, di ba? Napakahalaga sa inyo ang five S. At hopefully, meron kayong konting natutunan dito sa rin, dito pa rin sa ating talakayan.